Ayan mga Kaluds Idol, tayo na may magdidilig. Ayan, walang sawang pagdidilig sa gulayan sa paaralan mga Kaluds Idol. Ayan, like and share mga Kaluds Idol. At paki-comment na lang sa aking uh, comment section. Ayan mga Kaluds Idol. Ayan, mga Kaluds Idol, buksan na natin. Ayan. Mga Kaluds Idol. Ganyan lang dito sa gulayan sa paaralan. Ayan. Ayan. Yan ang greenhouse mga Kaluds Idol. Ayan, greenhouse namin. Ayan. Ayan ang litos. Litos. Nakaano sa styrofoam mga Kaluds Idol. Ayan, litos yan mga Kaluds Idol. Litos.